Guys, uh, good morning. Welcome to my vlog. Guys, natapos na natin yung ano, eh, yung pinaganda natin. Ayan guys, tapos na. Ayan, uh, medyo okay na siya. Medyo matagal-tagal nating ginawa kasi ano, mahaba. Ayan guys, oh, ayan, oh. Medyo gumanda na siya. Uh, mukha na siyang ano. Ayan guys, uh, ayan, oh. Na gano'n na siya. May nakita na yung ano niya, forma. Ayan guys. Dati ano, uh, magulo siya, ngayon ano na. Oh, ayan, formado na siya. Ayan guys, ganito lang gagawin nyo kung ano, meron kayo nito. Pwede nyo itong gayahin niya. Ayan, oh, yung ginagawa ko nito. At least maganda siya tingnan guys, oh. Hagdan, hagdan, hagdan lang siya ba? Ayan, oh. Oh. Ayan. Punong-puno ng ano yan guys, punong-puno ng halaman, kaya wala kang makitang damo dyan. Wala kang makitang damo. Kasi yung damo walang pagkakataon na tumubo. Kasi natatakpan siya ng mga halaman. Ayan guys, oh. Oh. Ayan, ah, nagawa na naman natin yung gusto natin sa ating mga halaman. Matagal-tagal na uli yan guys, ah, bago lumago uli, bago natin triman. Kaya guys, alaga lang. Ah, kailangan ano, i-maintain lang natin siya. Para ano, huwag tayong magsawa guys na ano, total trabaho naman natin to, eh hindi natin sawaan yung ano, hindi natin pagsawaan, ah, pagandahin sila. Ayan guys, oh. Guys, ah, thank you for watching.